Sir, anong number one advice nyo sa OFWs in general sa SS nila?
Of course, ituloy nila kasi sayang kasi para sa retirement din pagdating ng araw.
120 po, no, sir, total?
Minimum of 120 months or 10 years, sigurado may pension.
At sa ngayon, very fortunate po tayo na nandito po yung taga FILCAM. Kasi kung mag-inquire po kayo dito sa ano namin, about Pag-ibig, mga records nyo dati, Pag-ibig numbers, lahat po ng transactions niyo with Pag-ibig. After that, pwede na kayo maghulog diretso sa ating kababayan na si Ryan, taga FILCAM po.
Welcome. Salamat po.
Thank you.
Yan po yun, si Sir Christian sa Pag-ibig. Napakalaking tulong po sa FILCAM at saka through the years, suporta po. So, ito po yung pinupush natin ngayon, MP2 kasi po, malaki yung savings per annum, mga 7 to 8%. Ganda po siya na savings program para po sa mga kababayan.
Hello po! FILCAM MASM 2024. Salamat po.